O na Ate Love mga erap, arat at samahan nyo kami sa aming biyahe. From Calamba hanggang Naga sa bayan ng Punong Magarao. Let's go! Mga erap, ten P M nga pala tayo umalis dito sa bayan ng Calamba. Kaya mga erap, kung aalis din kayo ng gabi, mas maganda siguro meron kayong extra ilaw dun sa mga motor ninyo. Para kahit papaano makikita nyo yung mga lubak sa mga dadaanan. Eh, what's up mga erap? Stopover nga pala kami agad dito sa ano, San Pablo. Bali, merong mga erap tayong maiihi, kaya tigil muna ng bahagya. Medyo malayo-layo pa rin kasi yung ating babiyahin ngayon. Mga erap, pagpasok nyo nga pala ng Pagbilao, medyo magdahan-dahan na kayo kasi yung ibang kalsada doon medyo malalalim pa yung butas eh. Kahit na sabihin natin merong bato doon sa butas, medyo delikado pa rin. Kaya ang ginawa namin nung time na yon, naggilid lang talaga kami kasi sa bandang gilid kasi wala pa siyang lubak masyado. Meron man pero kokonti. Tsaka dun sa bago dumating ng sigsag, yun talaga, malubak talaga dun. Solid yung lubak dun, malalim.
Alright guys, nandito na kami sa unang stopover namin sa Atimonan. Nandito na yung susunod na bituka ng manok.
Hey, what's up mga erap? Dito nga pala tayo ngayon sa Atimonan, sa Bituka Manok. Bali, stopover muna kami at medyo malayo-layo din yung biniyahe namin eh. Bali, anong oras na ba ngayon? twelve thirty-three ng madaling araw. Ito nga pala yung mga kasama ko.
Hi guys, stopover muna kami. Merienda para sa susunod na biyahe.
Hindi, erap na ano. Yes, Erap Jimboy.
Hi guys, magme-merienda kami ngayon para sa susunod na biyahe namin. Take off na kami kasi medyo malayo-layo pa yung aming biyahe. See you guys.
Hindi nagbabak yung ano ko, camera.
Naka-live ka?
Hindi. Video lang. Mga motor.
Eh,
Sige, mamaya na ako.
meron ka pala.
Mga motor.
Lima motor kami guys ngayon. Si Mea. Tsaka si Kuya Brian. Okay guys, mamaya ulit. Pahinga lang kami ng bahagya. At after namin magpahinga mga erap, lumarga na rin kami. Dito halos ilang oras din yung biniyahe namin kasi nilampasan na namin dito yung bayan ng ano, Lopez. Tsaka yung Calauag. Nag-stop over kami dito siguro doon na sa may arko ng Bicolandia. Doon na kami nagpahinga ng bahagya. At eto nga mga erap, andito na tayo sa arko ng Bicolandia. So okay guys, dito na tayo sa arko ng ano, Camarines Norte. Stop over ulit tayo dito. At syempre, hindi mawawala yung picture natin mga erap, lalo na yung mga bago natin nakasama papunta dito sa Bicol. First time lang kasi nila makakarating dito sa ano, Naga. At eto mga erap, paalis na ulit kami. Dito sa way na to, medyo maraming lubak, yung iba malalalim pa. Ginagawa kasi yung kalsada dito sa may papuntang Ragay. Kaya pag hindi nyo sigurado yung daan, talagang dahan-dahan lamang tayo mga erap. Para na rin sa safety natin. Hey, what's up mga erap? Dito naman kami sa I Love Ragay CamSur. Stop over ulit kami at medyo masakit na sa puwet. Daming lubak na nadaanan. Grabe. five thirty-five A M Dito na nga pala kami sa Ragay ng aking mga kasama. Ito si Erap Jimboy. Buhay na buhay. Dahil naka Red Bull.
Sulit ng biyahe. Red Bull, Red Bull.
Sulit. Dalawang oras pa. Two hours na biyahe pa bago kami makapunta sa Naga, sa Magarao. Pahinga muna kami ng bahagya. At dito mga erap, lumarga na ulit kami. Mga erap, ito yung oras na pasikat na yung araw kaya medyo hindi na namin kinaya gawa ng galing kami sa puyat. Kaya no choice na patigil na naman kami, napa-stop over kami sa may bandang makalampas na Sipocot. Kasi sobrang nakakasilaw yung pagtaas ng araw. At ito nga mga erap, talagang hindi na namin kinaya kaya napatigil na kami dito. At dito nag-check kami ng motor, tiningnan namin yung mga shock namin kung may tagas. Kasi nga medyo marami yung lubak na dinaanan namin eh. At dito rin yung tinanong ko sila kung kaya pa ba kasi halos ano eh, ang haba na ng binyahe namin. Sabi ko sa kanila, one hour na lang, nandun na tayo sa Punong Magarao.
At dito rin kami nakaramdam ng pagod at saka puyat sa huling stopover namin. Kaya sabi ko, tiis na lang kasi malapit na tayo. At dito, lumarga na ulit kami. Diretso na kami, wala nang stopover. Diretso na kami sa Punong Magarao. At ayun mga erap, nakarating na rin kami dito sa Punong Magarao, Camarines Sur. At after namin magpahinga mga erap, iginala namin yung mga erap natin dito sa Punong Magarao. At after nga pala namin dito mga erap, pabalik na kami dun sa harong or bahay ni na Mea para kumain ng pananghalian. At habang naglalakad nga pala kami pauwi, may nakita si na Erap na gumagawa ng nipa, kaya napatigil kami saglit. At itong si Mea hindi na nakatiis, gumawa na rin siya. Matagal-tagal na rin daw kasi siyang hindi gumagawa ng ganito. At ayun mga erap, hanggang dito na lamang yung ating video. At sinulit na rin namin yung unang gabi namin dito sa Punong Magarao. At ito si Erap Jimbo hindi na nga nakatiis at kinuha na yung mic.
Nakita mo ako sa kanina.